Hello, uh, good morning mga kapatid. Uh, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Uh, ang aking ibabahagi ngayong araw na ito ay yung poder sa ating mga atay, orasyon poder sa ating mga atay upang uh, maprotektahan natin sa uh, sa pagkakasakit tulad ng hepa, asma o T B man. At maaari nyo rin itong ipanggamot na gagawin ninyo sa araw-araw. So nawa ay uh, makuha po ninyo at makatulong itong orasyon para sa mga walang pambili ng gamot. Eh bahala na sa iba kung may pambili po kayo, eh mas maganda. Pero kung walang-wala po, pwede nyo pong magamit ito bilang mapudiran nyo po ang, uh, ang uh, inyong mga atay. Para maging malusog ang ating atay, pudirin natin sa pamamagitan ng ating paniniwala, sa pamamagitan din ng orasyong ito. Uh, Siyempre, ang Diyos pa rin ang may kaloob ng lahat. Kaya magwiwish po kayo pagtapos nyo uh, magpoder. So yon, uh, nawa ay uh, no skipping ads habang po kayo ay nanonood sa aking video. At ito po, la, po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong content. So sa mga hindi, skip niyo po ang video ito. At uh, nawa din ay makapag-subscribe ka sa aking channel na ito kung inyo pong nagustuhan. Bago matapos, at uh, nawa ay nakapag uh, hit ka ng notification bell dyan po sa baba para nanonotify ka na ni YouTube ng video kong ito kahit na ano pa ang inyo pong trabaho o ginagawa. So God bless. Uh, intro muna po tayo. Yon, uh, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Uh, kumusta po kayo? Pasensya na kahapon sapagkat hindi po ako nakapag-upload dahil uh, may nilakad ako kahapon. Sa ngayon, ako po ay nasa Zamboanga del Sur, sa Molave. So, sa ating mga taga Zamboanga del Sur na malapit sa Molave, ay pwede nyo po akong kontakin sa aking F B account sa mga gustong magpagamot. O, yon. At uh, na, saan man po kayo naroon, na nanonood ngayon, abroad man o dito sa Pilipinas, ay uh, uh, sana ay naabutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anong pamangkapamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi po ang inyong uh, kalusugan at uh, ligtas sa anong pamang disgrasya dyan sa, sa inyo. Maging kayo man po ay sa abroad o dito sa Pilipinas. Ingat po tayo lagi. Naway uh, lagi tayong ingatan ng Panginoon. So naririto, uh, uh, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito. Ito po ay hindi po para sa inyo. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganito. Para po wala po tayong hidwaan. Ano man po ang inyong paniniwala at reliyon ay aking irerespeto at igagalang. So galangan at respetuhan na lang po tayo. Uh, ngayon, uh, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking mga video at inyo pong nagustuhan, uh, pakipindot po ng uh, uh, subscribe at siyempre paki-share, like. Mas, ma mas maganda yung like at maka-hit mo ang notification bell po dyan po sa baba para po lagi pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At kung gusto niyo naman po mag, uh, magdonasyon sa, sa video kong ito ay nandyan po rin ang super thanks. Uh, pindutin niyo po yung dollar signs at may super thanks dyan at kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong idodonasyon. At ito po ay malaking tulong na inyo pong magagawa para sa channel kong ito ay yung no skipping ads habang kayo po ay nanonood. So, <clears throat> shout out sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganitong uh, karununganglihim. Atin po silang suportahan at uh, upang sabay-sabay ang pag-angat ng mga content creator na ng mga karununganglihim. Uh, tulungan po natin sila. Uh, isa si sila po uh, isa sila sa ating mapagkukunan ng mga kaalaman at karunungan tungkol sa karununganglihim. Mamili na lang po kayo. Okay, at uh, shout out sa inyo siyempre na so, uh, solid supporter ko, followers, uh, subscriber, at lalong-lalo na sa lahat ng aking channel member na hindi, hindi ako iniwan hanggang ngayon kahit na po kayo ay nagbabayad buwan-buwan sa YouTube upang suportahan lang ang aking channel. Maraming salamat po.
At akin pong isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment uh, nung mga last day, uh, kahapon hanggang last day pa, upang bilang aking pasasalamat po sa inyo. <coughs> Okay, uh, shoutout sa iyo, Kim De Jesus, taga San Fernando, Pampanga. Shoutout sa iyo, sir. Uh, sa ngayon, hindi nyo po ako mapupuntahan sa Angeles City, Pampanga dahil nandito po nga po ako sa uh, ano, uh, Zamboanga del Sur. Okay. Shoutout po sa iyo. Uh, kay uh, Sir uh, Detrob, uh, shoutout sa iyo. Uh, Det Sir Detrob, may mga testamento, kaya lang hindi sa akin yon, kay Bro Ace Latigo Valderrama, at ito ang F B account niya, dyan niyo siya kontakin. Okay, legit po yan na nagpapalimos ng mga karununganglihim na aklat. Siya po ay may uh, lisensya. Uh, Jeremy Nicdao, uh, shoutout sa iyo dyan sa Quezon City at salamat sa iyong pag-order sa uh, mga gamit ko na medalyon. At ngayon ay order ka ng medalyon uli na Infinito de Dios Engraved. Shoutout sa iyo. Uh, Ma'am Frenlin Abis, shoutout po from uh, U A E. Abroad po. Salamat po sa inyo at shoutout. Uh, Iyo Daldo Galupen, shoutout po. Uh, Roberto Guerrero, shoutout. Okay, uh, Kasi Manila, shoutout from uh, Argao, Cebu. Tapos uh, Renmark Manila, uh, Renante Coronado, shoutout po. Jen Cruz, shoutout po. Uh, Gilbert Yanong, shoutout. Uh, Sir Gilbert Yanong, uh, kontakin nyo lang po ako sa aking F B account na Ricky Panganod Florante at ito po yon. At uh, doon po kayo makakapag-order through GCash ang mode of payment. Makikita nyo po sa aking Facebook na puro resibo ang aking pinopost, maging abroad man o dito sa Pilipinas. Ito po yung F B ko, uh, Sir Gilbert Yanong, ito po. So, yon. Uh, uh, Ma'am Gina Timunan, shoutout po. Uh, i-P M nyo rin po ako sa aking F B account, ma'am, upang kayo po ay makapo-order. Uh, yung tinatanong mong uh, medalyon ay uh, doon natin sasagutin. Uh, Bertra Garing, shoutout po. Pads Body, shoutout. Uh, Sarah Jane Solieta, shoutout. Yun, ma'am. Yun nga, yung sa kontakin nyo po ako sa aking Facebook account.
Uh, sasagutin ko kayo doon. Uh, Marvin Cepeda, shoutout po. Majema Dalina, shoutout. Uh, Jeremy, uh, yun. Kapatid, kaibigan, Mandirigma, shoutout po. Uh, Elena T. Tijano, shoutout po. Uh, Richie Paalam, shoutout. From uh, Kalaanan, Kan Canitoan, Cagayan de Oro City. Shoutout. Ito, nag-order sa akin to eh. Shoutout sa iyo at maraming salamat sa pag-order mo sa akin ng mga gamit. Uh, Robert Cabonilas, shoutout po. Just Tisalve, shoutout. Roger Flores, shoutout. Andres Girkan, shoutout. Oy, shoutout sa iyo, sir. Pinay Babe, shoutout. Mama Elena Maning ng Hawaii, shoutout. O yun, ang pinakahuli si Ma'am Elena Maning na taga Hawaii, U S A. Siya po ay umorder sa akin ng mga kagamitang spiritual at uh, naipashipping ko na po yan. Dalawang beses po siya umorder. So salamat sa iyo, Ma'am Elena Maning. Sana ay uh, magkita tayo sa dito sa Pinas upang maturuan po kita ng spiritual uh, na panggagamot o nakalaman. So yun, uh, salamat din sa nag-order sa akin ng uh, ito. Ayan po ang in-order niya. Ayan, uh, eight A D na panyo at uh, medalyon na eight A D. At uh, yun, naipadala ko na po sa uh, nag-order yung taga-abroad, ipapadala ko naman sa Caloocan sa misis niya. So yun, naipadala ko na ang isang medalyon. Ang uh, panyo naman ay gagawin ko ngayon. So salamat po sa iyo. At uh, ganun din, uh, sa mga gustong umorder ng mga medalyon na ipakita ko last video ko, ay P M nyo lang po ako sa aking F B account, lalong-lalo na sa O M O. At ganun din kung kayo po ay uh, gusto nyong uh, solid na protection, akin munang ikukunin ang aking yan. Itong uh, O M O ay ipapaliwanag ko. Uh, hindi po to nasusunog sa sa, sa plastic. At kapag uh, pukpukin mo, hindi nababasag. Pag, na, pag nabasag, isasoli ko sa inyo ang pera. Tatlong pukpok po yon. Ngayon, uh, ang gagawin nyo po sa O M O, kung kayo po ay gustong umorder nito at isabayan nyo sa orasyon na pangpupuder ng inyong mga internal organ, ibabad po sa isang basong tubig at uh, mga isang oras. At siyempre, orasyonan nyo na ng mga poder, lalong-lalo na yung internal organ, pababa.
Uh, punta lang po kayo sa aking uh, playlist sa channel kong ito at hanapin nyo po yung poder kanang katawang lupa. Ito po yun, babad nyo. Tapos uh, inumin nyo po ang pinagbabara ng tubig nito. Tapos ikikwintas nyo po ito para yung lakas nito ay mapunta sa iyo. Uh, ito po ay nagpapalakas ng puso, katawan, uh, lahat ng internal organ mo dyan, lalakas sa pamamagitan nito. Pangontra ito sa kulam, barang, at proteksyon sa disgrasya. Kung may barilan, ilalagay lang sa bunganga at uh, ay yung guguumon ba? Eh, uh, huwag nyo lulunukin, baka, ka, baka po kayo maging darna. Huwag lang po kayo sisigaw ng darna. Okay, yan po. Ito po. Ngayon, sa mga gustong umorder nito, dito lang sa aking F B account kayo magtanong. Uh, i-P M nyo ako dyan. Dito, hindi po, po, po kayo masasagot sa comment section ng video ito. Dito lang sa F B ko kayo masasagot. Para personal, kung order po kayo, personal nyo akong makausap at uh, malaman nyo na ako nga talaga ang inyong uh, katransaksyon at para rin ma makita nyo ang resibo ko oras na ipadala ko na, ipa-send ko sa inyo mga Facebook. At ganun din, uh, igagarantiya ko ang aking uh, valid info, uh, information, personal information ko. Nakalink po yon, pindutin nyo lang po at mala, bubukas yun po yon at makikita nyo na ang information detail ko. At ngayon naman, through GCash ang mode of payment po natin. At kung abroad naman, pwede na kahit saan, Cebuana o uh, payment first po. Magtiwala po kayo. Uh, halos six years na ako nagaganito. Yon, lahat po ay nakarating sa mga umorder sa akin. Ganon din, uh, yon. Tapos na po tayo. At is, uh, is, uh, ano, uh, ibabahagi ko na ang orasyon. So ito po ay hindi ko pinipilit, para lamang po sa mga naniniwala at sa, na, sa mga na, tumu, na tumututok sa aking channel. Malay mo, ito po ay isa sa makatulong sa inyo. Pwede po itong panggamot sa atay. Kung kayo na po ay may sakit sa atay, uh, siguro ang gagawin nyo po araw at gabi nyo pong gagawin. Pero kung wala, pagpupuder lang araw-araw po.
Araw-araw nyo po sa umaga. Pero pag may sakit po yung atay nyo, eh araw po at gabi. So yon, uh, ang una nyo pong gagawin, maghanda po ng isang basong tubig. At, uh, at kung may omo na po kayo, ibabad nyo to ng yung omo. Tapos uh, dadasal po kayo ng uh, isang ama namin, isang Aba Ginoo, luwalhati at sumasampalataya. Tapos nung suma, uh, madasal ang sumasampalataya, eh magwi-wish po kayo ng kagalingan at proteksyon para sa inyong mga atay. Siyempre sa Diyos po kayo mahihiling ng bagay na yon at uh, sa pamamagitan ng makapangyarihang pangalan ni Jesus sa Kanya, sa pamamagitan po niya, na sana ay gumana ang orasyong ito para sa akin, sa aking uh, maprodiran at magamot ko ang sarili kong karamdaman sa atay. So kayo na po ang bahalang uh, mag, maghiling, uh, maiksi man yan o mahaba, basta sa inyong nasa puso. Okay, narito na po ang orasyon. Uh, ito po ang pamagat, poder sa atay upang hindi magkasakit. Uh, magkasakit sa atay tulad ng hepa, at nang sa ganon ay maging malusog ang iyong atay. Yun po. Yung sa baga pala yung sinabi ko kanina, yung, yung sa ano uh, asthma, uh, bukas ko yun ipap, ay ibabahagi naman yung para sa poder sa baga. So abangan, ab- abang abangan niyo po. So narito po ang orasyon. Anima nostra sustinet Dominum quoniam adjutor et protectorum noster awa aua ox ya uex es hawa ox wa ox uh, ahio uex yax jahak so uh, jahak sa ok siyok sa om. Yan po. Pwedeng banggitin po ng uh, isang beses at tatlong beses. At kapag uh, kayo po ay uh, may omo, isang hintayin nyo po isang oras. Pero pag wala po kayong omo, kahit mga pagkabulong nyo, ihip nyo, inumin nyo na po. Pero mas maganda po kung may omo po kayo. Kung may mga karamdaman po kayo sa sa <clears throat> sa inyong uh, katawan. So, mas maganda po talaga may omo. Marami na pong gumaling nito sa pinapakita kong ito. Oo. Uh, marami na po, kahit sa abroad po na, na papatunayan na ito po ay maraming naitulong na.
Uh, pinapadala ko through pagpapadala sa post office. So maraming maraming salamat. Naway makatulong ang aking binahaging ito sa inyo sa may mga karamdaman, lalo-lalo na sa atay. Malay mo po ito ay makatulong po sa inyo. At kung gusto niyo naman po ng herbal, uh, pakulo kayo ng tubig, uh, ng, ay pakulo po kayo ng dahon ng guyabano. Oh, tapos yun po yung ilala, idadasalan nyo, yung isang basong tubig na mula sa pinakuluan ng guyabano para luminis at gumaling ang inyong mga atay. Uh, abang-abangan nyo po ang uh, ibabahagi ko naman tungkol bukas. Ito po yung poder sa baga. Tapos uh, sa bato, sa dugo, sa apdo. Yan po. Para nyo po makita ang lahat, punta po kayo sa playlist ko ng uh, channel kong ito. Hanapin nyo po yung ano, Poder sa Katawang Lupa. Pindutin nyo po yon, makikita nyo ang pagkasunod-sunod. So maraming maraming po salamat sa inyong pagsusuporta, pagsubaybay sa aking channel. Uh, ito po ay para lamang po sa mga naniniwala ha. Hindi ko pinipilit ang iba. So God bless. Maraming maraming salamat po.